Oy, halika muna dito.
Bakit baga ako may nagawa?
Halika muna kasi. Saglit lang.
Ano ba yan? Ah, makabala ka. Ah. Ano, ano ba yan?
Ito ang pera.
Ah, ano ba? Pira yan. Ba't ko atanggihan yan? Ayos yan. Ito baga? Nakita ito?
Oo, maya. Teka lang. Excited naman ito ay.
Ah, kala ko kakabigyan mo.
Basahin mo muna ito.
Ay, akin na muna ito ay. Akin na muna yan ay. Pira, bago ko basahin.
Hindi, basahin mo muna ito.
Akin na muna ito.
Basahin mo muna ito.
Ay, akin na muna ito bago ko basahin yan. Sa akin nga muna ito.
Basahin mo muna nga yan bago dalawang daan.
Eh, anong, anong kulit mo eh.
Basahin mo na, napakadali lang basahin ay. Ay, dali na!
Pera nga muna bago ko basahin yan.
Hindi, basahin mo muna ito. Basa bago pera.
Ay, hala. Ikaw ang bumasa.
Um,
Mas malaki ang abigay ko sa'yo kaysa sa bigay mo sa akin. Ito. O, isang libo yan. Basahin mo ito ha.
Ah.
Basahin mo ito.
Akin na ito ah.
Oo, sa'yo na yan. Pag nabasa mo ito, ibibigay ko sa iyo yan.
Oh.
Kaliwaan. Sige. Basahin mo to.
Okay.
At ibibigay ko sa iyo yung isang libo.
Sige, sige, sige.
Basahin mo ito, tsaka ko ibibigay sa iyo yung isang libo.
Dali siya. Natatawa na to.
Ay, nag-akat ko na lang.
Ayan.
Sige, basahin mo ito, tsaka ko ibibigay sa iyo yung isang libo. Pag nabasa mo ito, ibibigay ko sa iyo yung isang libo. Mas doble doon sa inabigay mo sa akin na pira. Sige, basahin mo.
Suntukin mo ako.
No, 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 no.
Oh, la. Baka mo. Hmm? Ano yan? Ano ha? Hmm. Ano ha? Hmm. Masyado ka. Akala mo ha.
Nautakan na kami, puta bisit ah. Ano nangyari yun?
Nag-react din yung anak ko.